Hello! Good afternoon. Dito po tayo sa dagat.
Parang pula yung buhok ko, ah.
Eh, kasi may sinag ng araw. 'Di ba? Yan, dito po tayo guys. Live tayo sa ating YouTube channel. Shoutout po sa mga friends natin. Yan. So, dito nag nag si anong tawag dun? Sea watching.
Hmm.
So, nanonood lang po kami sa Baywatch.
Baywatch.
Sa mga nangingisda, sa mga nagpi-picnic, sa mga ibon, sa da sa isda, ayan. <clears throat> Basically po guys, ah, nag-aalis ng ano, nag ng stress. <laughs> Nagmumuni.
Nagmumuni-muni.
Hindi, kasi mainit din po ang panahon, so mas maganda dito. Lalo na palubog na yung araw. So ayan po, ayan po, marami po nangingisda sa banda roon. Tapos po ano, saan ba yung camera nito mo pag binaliktad mo yung camera? Dala nga, hindi ko mata ayan.
Di ko alam. Di ko alam, eh.
Ito ba? Ay hindi, hindi yan.
Hindi.
Saan kaya yung camera? Hindi ko makuha. Ito, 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 ito. Ayan. Hey guys, na so pinanonood lang namin po yung mga nangingisda dito sa Yokosuka Bay. <laughs> Yokosuka Bay ba to?
Hmm.
Ah. So ayan. Shoutout po sa lahat. Yan po yung dagat ng Tokyo Bay. Po kami sa Tokyo Bay. Kanina po marami kaming nakikitang mga isda dyan. Yan. Yan. Pero ewan ko lang sa mga nahuhuli nila kung may nahuhuli na silang malaking isda.
Parang wala pa tayong nakikitang nahuhuli.
<laughs> Tapos po sa harap namin may isang island sa Tokyo. Yan. Tingnan natin kung maisuzoom natin yung yan. So ayan. Tapos po marami po siyang ano. Ayun. Hi to Ronnie. So, so yung mga bata po na may, may nagpipiknik din po yan. Yan, picnic area. Ito po sa Tokyo Bay. Shoutout po sa mga nanonood. Yan. So, gusto mo yung cellphone mo nga, ma? Tingnan natin kung makakapanood ka ng live ko sa YouTube mo.
Malinaw.
Kung malinaw. So, ayan po, may nagpipiknik po doon. May mga Pinoy din po na family na nagpipiknik banda roon, no? So, ayan. Yung mga bata doon sa banda roon, pwede silang maligo eh. Pero dito hindi. So, ayan. Marami rin pong family. Ayan. Doon naman po, marami pong nangingisda, nagfi-fishing. Grabe na. Ayan.
So, first time ko po mag-live using this phone. So, tingnan natin kung makikita niyo yung yan, yung tao dun sa island. So, yan po. Ah, nakikita nga. So, watching, somebody's watching me. Huwag mo muna patayin para hindi pa nagre-reflect eh. So, ayan guys. Ayan na, oh. May isang milyon na nanonood ng ating live. Ayan. Mamaya hintayin namin mag, ah, sunset, no? Dito sa Tokyo Bay. Kaya lang baliktad dito eh. Kasi alam niyo na, facing Pacific to eh. Kaya hindi dito ang nagsa-sunset. Ayan. Uy, nawala na yung isang milyon na nanonood. Ba't nawala? Oh, tatlo na sila. Ah, lima na. Shoutout po. Ayan. Ito po ang inyong lingkod, si Alfred. Yan. Nandito po kami, yan. Sa, sa, yan yung po, nasa likod po kasi yung araw. Kaya yung sunset nito, ano, nasa likod namin. <laughs> So, ayan. Marami po nagpi-fishing dyan. Nagpi-picnic nga. Okay. So, ayan, oh, ayan yung mga nagpi-fishing. Para makita nyo. Ah, thirty nanonood. Shoutout po sa mga na twenty-two. Yan, shoutout po dito tayo sa Tokyo Bay. Yan. Wow! Dami nanonood. Welcome po sa aking page, ah, YouTube live, no? Yan. Ang dami nanonood, ma. Yun. Isa na yung sa Ohio, yung nagsibang Ohio. <laughs> Okay, shoutout po sa mga nag-open ng kanilang YouTube. Okay, thank you po. Comment po kayo. Yan. Yan, nandito po tayo sa Yokosuka Bay. Malapit sa Tokyo, sa Tokyo Bay na rin to, no? Yan. Nag-unwind po tayo. Yan po, marami pong nangingisda po dyan. Yung itsura ko. Pasensya na po, napagod po kami. Yan. Okay, and then sa kabila naman po, yan, marami pong nagpipiknik dyan. Tapos doon naman po marami, yan, marami naliligo ng mga bata dyan. No? Yan. Tapos po dito sa harap ko ay merong, yan, shoutout po. Ngayon lang po ako nakapag-live. Sa Tokyo Bay po tayo. So, bigyan ko kayo ng idea ito. Dito sa Yokosuka kasi, ah, may ano po, no? Yan. Yokosuka Bay, yan. Hmm, dami nanonood eh. Kanina fifty-six eh. Nag-open. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Comment down below po kung nasan po kayo. Nandito po kami sa Yokosuka Bay. Ayan. So, if you're watching my live, paki-message na lang po, paki-like na lang po itong video na to.
I wish I brought my soccer ball.
Like nyo lang po yung video. Wala na pong bayad dyan. Yan. Thank you po sa pag-like. Yan. So, kung meron po kayong mga questions about everything, buhay sa Japan, buhay safety, okay, pwede po kayong mag-message or yan. So, ayan. Dito po tayo nag-unwind, no? Naghihintay po tayo ng sunset. Mamaya-maya, ayan. Ayun, may bird watching, nagfi-fishing, marami po. Marami po activity dito. Yan. Yan. Okay, thank you po sa mga nanonood. Ayun, diba? So, ayan. Ayan ang aking may bahay kasama. <laughs> Shout out, ma. Okay. Kulay itim ba yung damit mo? Akala ko ano kulay yung damit mo. Ayan po, nasa likod po namin yung ano, yung sun. So, medyo maaraw, may araw pa, pero pa, five ano na, no? five, five thirty na po.
Five thirty.
Okay, yan. Shout out po sa mga friends natin dyan sa Pilipinas. Thank you for watching. Yan, hindi lang ako kasi nag-live eh. So marami pong nanonood ng ating mga kaibigan, no? Na nakaantabay sa kanilang YouTube channel. Okay. Shout out po, shout out po sa inyo lahat. Message po kayo, like po kayo. Tingnan natin kung ano yung ano, kung ano po yung pwede natin habang parang kausap ko na rin kayo eh. Yan, thank you po. Ayan. So ayan po, no? Ayan. Ayan po yung mga nagpi-fishing banda ron. Marami po sila. Sa pwesto po namin kasi bawal po mag-fishing. Hmm. Pwede ka lang upo, mag-rest, tapos ano, ayan. Okay, yan. Uh, sa Yokosuka Bay po tayo. O kaya Tokyo Bay. Yun po yung Tokyo Bay, ano, ayan. So, ayan. Diba? Ayan, thank you for watching. Message po kayo, guys. Ayan. Ah, it's uh, five thirty in the afternoon na po dito sa Yokosuka, Japan. So, ayan. Samahan niyo po kami sa aming pamamasyal, sa aming pagmuni-muni dito, pag-unwind mo, pag-aalis ng stress ng buhay. Okay. So, kasi bukas back to work na naman po tayo, no? Siyempre, pag back to work, alam niyo na, kayod na naman po tayo para sa ekonomiya. Okay. Ayan, kanina nawala yung mga nanonood. Parang nabuksan lang yata nila yung, yung ano, yung, yung channel. Tapos biglang nawala, umabot ng almost sixty eh. Nakita ko eh.
Mm.
Ngayon nawala na naman sila. Okay, balik kayo. <laughs> Okay, yan. Yan.
Ah, welcome po to my YouTube channel. Mm, mga kasama natin mga safety manager dyan, safety officer, no? Sa buong Pilipinas at buong mundo, no? Sa Middle East. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, thank you po sa panonood ng aking YouTube channel. Shoutout po para sa mga bago lang pagbukas. Ano po kayo, mag, uh, pindutin niyo po yung like at saka mag-subscribe po kayo sa aking channel. Yan, subscribe po kayo, pindutin niyo po, wala naman pong bayad yan eh. Okay, yan na po. Yung iba, nagtanggal na sila ng, ng kanilang ano, sa kanilang fishing. So marami rin po Pilipino dyan nagpi-fishing, no. Yan, matyaga po silang nangingisda habang may araw pa. Okay, yan. Yun. Yun, dumami na naman ulit. Meron dadagdag po sa nanonood sa ating live. Okay. Yun, nagulo na yung buhok ko. <laughs> Okay. Ito po yung aking kadate dito sa dagat. No, wag po kayong mag, wag, wag po kayong maingay, no. Hmm, nanonood po yung misis ko. <laughs> <laughs> Okay. Baka sumbong niyo ako sino kasama kong kadate eh. <laughs> Ayan. Hindi, nag-aalis lang po tayo ng ano, ano, mainit na panahon kasi. Kaya maganda dito sa harap ng dagat, mahangin.
Para makapahinga si Kuya Bal.
Tapos nakapagpahinga, tsaka yung bayarin sa bahay, no. Siyempre, pag nakabukas ang aircon, siyempre magastos. Di ba? Oh, yeah. Although kaya naman, kaya lang eh, siyempre maganda-ganda yung nakapagtipid tayo, nakakatipid tayo kahit papaano. Okay, yan po, may parking, ano, hindi po parking yan po yan, picnic area, no? Dahil marami po nagpi-picnic yan. Ah, makita niyo, ano, sa area na to. Uy, konti pa lang nagla-like, mag-like kayo. Paki-press niyo po yung like, no? Yan. If you're watching this video, paki-press po yung like. No, comment po kayo na kahit anong gusto niyo comment po, yan, sa ating YouTube channel. Ngayon, sinubukan ko lang pong mag-live, no? Ngayon ko lang po ginamit yung cellphone ko sa pagla-live. <clears throat> Okay. So, hopefully, thank you for watching. Ito po inyong lingkod si Alfred na, na galing sa dito sa Yokosuka, Japan. Okay. Kaya pawis na pawis na po ako kasi uh, maraming malayo-layo rin po ay aming nilakbay, no, para makapunta dito sa, hindi, hindi malayo, mga ilang ano ba, may isang kilometro ba?
Depende sa lakad niyo eh.
Depende sa lakad ko. <laughs> Depende sa lakad ko. Ayan.
Hmm. Yung mga katekram dyan, manood na kayo. Tsaka yung mga fans ni Equatorial Guinea. <laughs> Ni Ka ni Caruel.
Even Mami South Korea.
Ha? At saka yung Japan, Japan. Tsaka ni Maka Chutay. Parang pinromote ko na yung channel nila.
Mga pinapanood.
Uh, yung mga pinapanood ko lang din po, yung mga nandito sa Japan, mga Uragon na Haponesa. Mami Junko. Yan. So, baybayan nyo rin po yung channel ko dyan. Devaras three Vlog. Yan. Uy, nawala na naman yung mga <laughs> napagod na naman sila sa kakapanood siguro. Okay. O comment po kayo para ano, malaman ko po kung ano yung inyong nasa saloobin. May mga concern po ba kayo sa buhay-buhay? Pag-usapan po natin. Kung kailangan niyo pong kausap, nandito din po tayo. Yan. Shoutout po. Yan. Hi to Ronnie Trillanes. Yan. Hi Ronnie. Tsaka kay ano, kay Maria Cristina. <laughs> Wow, number one fan, you know. Yan. Wala na naman yung ating uh, mga ano, ayan. Tignan niyo ulit yung dagat na yan. So, nakikita niyo po yung mga nangingisda, ayan.
Hinihintay lang namin mag-sunset.
Ah, pagkatapos po ng sunset, ala, balik na po kami sa aming ano, ayan. Ito po yung Yokosuka Bay. So, ayan, sa Tokyo Bay din po yan. Ayan. Parang sumama na rin po kayo sa amin sa pamamasyal namin sa Tokyo Bay. Okay, yan. Ayan o, may aso oh, cute, cute. Di ba? Oh. Sakto, di ba? Ayan na. Ayan po. Shout out po dyan. Mga ka-safety natin dyan. Shout out.
Sa Okinawa, pwede maligo eh, no?
Sa, depende sa iba.
Pwede na eh.
Sa ano, kung saan lugar din.
Sa White Beach din.
Malayo yung White Beach eh. Ayan. Thank you for watching.
Pwede, wala naman entrance dito eh.
Paki-comment po para makita ko po kung sino yung ano, nagwa-watch.
Shoutout po sa mga friends natin dyan, sa ating mga, mga kababayan natin dyan sa Pinas. At dito na sa Japan, at sa Middle East po. Anong oras ba sa Middle East ngayon?
Ano
Ay, ano pa lang, hapon pa lang, ano pa lang, tanghali pa lang. Tanghali pa lang. Ayan. Tanghali pa lang po sa Pilipinas ngayon. Ayan po yung araw, hindi pa lumulubog eh. Kanina biglang madami mo, almost sixty. O ngayon, three na naman eh. Di ba? Nakaka-relax din po yan. <clears throat> Okay. So, marami pa din pong ano, nagliligpit na ng kanilang ginamit sa picnic. Okay. So, yun lang po. Tapusin natin po yung pag-live. Maraming salamat po sa kahit sum- sumaglit lang po kayo, ano. Okay, muli po. Maraming maraming salamat. Kung bago po kayo sa aking channel, ay paki-like na lang po at saka pag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito po ang iyong lingkod, Alfred. Okay, bye-bye. Bye-bye ka ba? Bye-bye. Yan. Bye-bye. Hindi ka naman nagsalita. Para kang <laughs> Bye-bye. Okay, bye-bye. Ngayon, hindi ko alam paano mag-end. Hindi ko alam paano mag-end eh. Ah. Di, paano siya mag-end, ma? Hindi mo alam?
Hindi ko naman cellphone yun.
<chuckles> Kasi may alam ko meron. Hindi eh. Hmm, hindi ko alam paano mag-end. Naiisa sa ano.
Sabihin mo. Yung sa taas, hindi ba yan?
Hmm, hindi yan eh.
Ito.
To, hindi ano yan, yung nanood yan eh.
Nandiyan lang siguro yan.
Hmm? Hindi ba yan eh.
Sige, eksperimentuhin mo pagpatagal din yan. Yan, close
Ah, to. Buti yan. May lighting pa.
Close mo.
Okay, thank you. Bye-bye. Hindi eh. Hindi yung close ma, hindi yan end eh. La. Yun.